Bilang isang bansang pulo, napapalibutan tayo ng tubig, tayong mga Pilipino, ng ilan sa pinakamagagandang anyo ng tubig sa mundo, mula sa mga dalampasigan ng Palawan, di mabilang na ilog at mga lawa sa ating mga probinsya. Ang tubig ay bahagi ng tanawin at kultura. Gayunpaman, marami sa atin ang may malalim na takot dito dahil hindi marunong lumangoy. Tama ang takot, aksidente ay maaring mangyari sa isang iglap. Ngunit madalas, ang takot ang tunay na kalaban, pinapahirap nito ang kontrol. Hindi mo kailangang maging Olympic swimmer para makaligtas. May mga simpleng hakbang para manatiling ligtas hanggang dumating ang tulong. Unang hakbang, pigilan ang panic. Manatiling kalmado hanggat maaari kapag nasa malalim na tubig ka ng di inaasahan. Unang prioridad, kontrolin ang paghinga. Dahan-dahan malalim. Ikiling ang ulo at ituro ang baba sa langit para lumabas ang bibig at ilong. Iwasan ang pagwawala, nakakapagod at nagpapalubog. Kapag maayos na ang hininga, humiga sa likod, ikiling ulo pabalik, iunat ang braso parang pakpak, palad pataas, hayaang lumutang ang mga binti. Magtiwala sa pisika. Ang hangin sa baga ay parang panloob na life vest. Okay lang kung nakalubog ang tainga. Basta malinaw ang bibig at ilong, ligtas ka. Backfloat ang kanlungan, huminga ng malaya, tipirin ang enerhiya at suriin ang sitwasyon. Kung may oras sa buhay mo, praktisin ito sa mababaw na tubig para sa kumpiyansa. Tumingin sa paligid, dalampasigan, bangka o pier. May taong pwedeng tumulong. Sa kalmadong paglutang, binibili mo ang pinakamahalagang bagay, oras para mag-isip, tumawag at hintayin ang tagapagligtas. Huwag agad lumangoy sa malayo. Manatiling nakalutang at makita. Mas ligtas kung may mahahawakang lumulutang na bagay. Plastic na boat, piraso ng styrofoam, tsinelas o kahoy, anumang nakakulong ang hangin o magaan sa tubig, pwede. Huwag sakyan, gamitin lang bilang suporta. Yakapin sa dibdib, ikulong sa pagitan ng braso. Huwag bibitawan. Magdadagdag ito ng paglutang at bababa ang gastos sa enerhiya. Pwede kang umangat ng kaunti para mas makita, makatawag, at magsenyas. Diskarte at pagkamaparaan, gamitin sa sitwasyong buhay o kamatayan. Kung ligtas, tanggalin ang pinakamabibigat gaya ng sapatos o jacket. Gawin lang kapag matatag ang paglutang. Dahan-dahan may sistema, huwag ma-stress o masilo. Mas kaunting timbang, mas madaling manatili sa ibabaw. Kahit mukhang malapit ang pampang, labanan ang pagnanais na mag-sprint. Ang pahinga ay estratehiya. Lumutang, tumawag kung kaya, planuhin ang susunod na hakbang. Kung napapagod, huminto at magpalutang muli. Kung kailangan umusad, manatiling nakatalikod at gumamit ng magal, banayad na sipa, parang nagbibisikleta.
Scaling sa kamay para sa balanse, huwag puwersa. Kapag bumibilis ang tibok o humihirap ang hinga, itigil ang pagsipa at magpahinga. Kung may float, yakap sa dibdib at banayad na flutter o frog kick. Huwag laban sa agos, gamitin ito. Lumutang kasabay at ituro ang katawan patungo sa pinakamalapit na ligtas na pampang. Maghanap ng oportunidad, sanga, eddy, o mas malapit na baybayin. Sa biglang malalim na tubig, tandaan ang lifeline. Manatiling kalmado, kontrolin ang hininga at isip. Humiga sa likod at lumutang, maghanap at kumapit sa anumang lumulutang. Magpapakita at magpaparinig, sumigaw ng tulong, at iwagayway ang braso. Pinapahaba nito ang oras, pinananatili kang nakalutang, at pinapataas ang tsansa na matagpuan. Pagkatapos mailigtas, magpatingin sa doktor dahil may posibleng komplikasyon. Ang tunay na sikreto, edukasyon at paghahanda. Mag-enroll sa basic swimming at water safety, matuto ng CPR. Maging proaktibo, maghanap ng aralin, turuan ang mga anak na respetuhin ang tubig. Palitan ang takot ng kumpiyansa, gawing ligtas na palaruan ang ating kapuluan.